So ba makuha agad yung 1K followers mo para mag-umpisa ka na kumita at syempre makapag-live ka na? Tapusin mo yung video na to kasi sa video na to, isi-share ko sa iyo yung exact growth hacks na ginawa ko na from 7 followers naging 11,000 followers in just 1 week time. So kung bago ka pa lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Bakit importante na meron kang 1,000 followers? Kasi kapag meron kang 1,000 followers is pwede ka na mag-live. And the best part, kapag nag-live ka is lumalaki talaga ang exposure mo, especially mag-promote ka ng content mo. Basically, yung 1K followers, ito yung golden ticket mo para mas lumaki talaga yung kita mo dito sa TikTok. Now, ano naman yung growth hacks na nagawa ko from 7 followers naging 11 followers in 1 week time? First is consistent is the key talaga. So, I'm sure marami ka nang naririnig. Yes, dapat talaga maging consistent ka araw-araw. Mag-post ka everyday kahit 7 to 10 seconds lang yan. Pero at least nag-post ka or meron ka talagang ginawang content. Eh, kapag marami kang ginawa or nilabas na video na content is magkaroon ka ng mas malaking chance para maging viral. Next naman is gumamit ka ng trending sound at saka hashtag. So paano mo malalaman or saan mo ito makikita? Sa FYP mo. So kapag meron tayong dumaan na trending talaga na sound is gamitin mo agad. At saka gumamit ka ng 2 to 3 hashtags na relevant sa content mo. Next naman is mag-reply ka sa video. Halimbawa, meron nag-comment sa'yo sa video mo, replyan mo ito ng video din. Kasi mas pinapaboran or mas gusto talaga ni algorithm ni TikTok kapag nag-comment ka, video din. Next naman is mag-engage ka sa comment or sa ibang viewers, okay? Panoorin mo din yung mga video na ginagawa nila, mag-comment ka dyan, tapos syempre, meron dyan nagpa-follow back sa'yo. Next naman is mag-go live early ka. Alam mo ba na kahit 50 followers ka lang is pwede ka na mag-go live ngayon? So, ang gawin mo is mag-go live ka kasi pinupush talaga ni TikTok sa mga bagong tao dito sa TikTok na platform. Halimbawa, meron kang ginawang 10 videos in 7 days. So, kahit isa lang dyan ang pumatok, magkakaroon ka dyan na estimated up to 500 to 1,000 followers. Pero nangyari sa akin is nag 11,000 followers. So, kung nahihirapan ka pa rin kumita dito sa TikTok at hindi mo pa alam kung anong i-post mo, Tapos hindi mo alam kung saan ka mag-umpisa, well, meron akong great news sa'yo or good news sa'yo. Meron akong ginawang 30-day monetization bundle that will guide you step by step kahit zero followers ka pa lang. So, ano ba yung sa loob ng bundle na ito? First is yung 30-day action plan. Ito yung step by step para ma-monetize ka agad sa TikTok. Next naman, ito yung 30 days ready to use na mga video scripts. So, ang gawin mo na lang is mag-copy, mag-record, at saka i-post. Lastly, ito yung 30 days content calendar. As in, hindi ka na talaga mawawalan pa ng idea. Lahat nakaplano na. Now, para kanino ito? Para ito sa mga affiliate, mga baguhan, as in beginner friendly ito, tapos sa mga small business owners. So guys, limited time offer lang ito. Sa first 20 people lang ang pwede maka-access. Kaya i-check mo if pwede ka pa maka-access. So ilalagay ko sa pin comment sa video na to. So guys, yun yung hacks para makakuha ka ng 1K followers ng mabilis. Hindi ito magic pero guaranteed kapag consistent ka. So kung nagustuhan mo yung video na to, huwag mo kalimutan i-share at saka mag-subscribe ka na para sa next video.